Of Nicaea. Ang tanong ko po, Brother Eli, pagkatapos po kasi nung pangyayaring yon, pinasunog po ang mga sulat ng iba pang apostol at pinili lang po nila kung ano po ang ilalagay sa Biblia. Ang tanong ko po, totoo po ba na nangyari yon at nakatitiyak po ba tayo na ang lahat ng nasa Biblia ngayon ay siya mismo ang mga nais na iparating ng Panginoong Diyos? Hindi po kasama doon sa mga nasunog. Yun lang po, Brother Eli.
Unang-una, wala tayong paraang makatiyak kung totoo yung Council of Nicene. Kailan kamo naganap yon?
Mga 300 years po. Pagkatapos po ng pagkamatay ng
Yon. 300 years after the death of the apostles, na di umano ginanap yung Council of Nicene. Can anybody show me that there is really a Council of Nicene wherein Constantine ordered the compilation of all the books of the Bible? Meron bang ganon? Depending our faith on the Bible itself, that is not acceptable to a clear and thinking Christian mind. Bakit? Basahin natin ang ikalawang Timoteo, kapatid na Daniel 3:15.
At mula sa pagkasanggol ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti.
Ah, nakita mo, kapatid? Eh, 300 yung sinasabi ng mga sinasabi nilang Council of Nicene. Eh, bago namatay si Pablo, bago natapos ang unang siglo, nakakompile na ang Biblia eh. Meron na nga kopya si Timoteo eh. Nung isulat ni Pablo yan kay Timoteo, 65 AD pa lang. Nung isulat yan, 65 AD. Sabi ni Pablo kay Timoteo, mula sa pagkasanggol, nalalaman mo na ang mga banal na kasulatan makakapagpadulong sa iyo sa ikaliligtas sa magitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Lahat ng kasulatan kinasihan ng Diyos, mapapakinabangan mo yan sa pagtuturo. Eh, paano magtuturo si Timoteo kung wala siyang kopya ng lahat ng banal na kasulatan kinasihan ng Diyos? Ikaw man si Timoteo, sinabi sa'yo ni Pablo kung gaano kahalaga yan. Wawaglit-waglit mo ba yan? Eh, si Timoteo lang, meron ng koleksyon ng banal na kasulatan eh.
Si Timoteo lang yan. Eh yung mga kapatid ba, bukod kay Timoteo, meron ba silang koleksyon ng mga banal na kasulatan? Basahin natin ang Kolosas 4, versikulo 16.
At pagkabasa ng sulat na ito sa inyo, ay ipabasa naman ninyo sa iglesia ng mga taga-Laodicea at basahin naman ninyo ang sulat na mula sa Laodicea.
O, nakita mo, kapatid? Binibili ni Pablo yung kung gaano kahalaga yan. Basahin niyo itong sulat na ito. Pagkabasa niyo, pabasa niyo sa Taga-Laodicea. Eh, para mabasa ng Taga-Laodicea, ibig sabihin, kokopyahin nila. Di ba ganon? Kaya nga nagkaroon ng mga kopya eh, ng Bible eh, manuscripts. Kasi yung mga unang Kristiyano, para maipabasa sa iba-ibang lugar, kinukopya nila yan. May taga-kopya. At marami silang kumokopya. 1:1 hanggang 3 ng Lucas.
Yamang marami ang nagpilit mag-ayos ng isang kasaysayan noong mga bagay na naganap sa gitna natin. Alinsunod sa ipinatalo sa atin nilang buhat sa pasimula ay mga saksing nangakakakita at mga ministro ng salita. Ay minagaling ko naman pagkasiyasat na lubos ng pangyayari ng lahat ng mga bagay mula ng una na isulat sa iyong sunod-sunod, kagalang-galang na Teofilo.
Balikan natin yung 1:1, kapatid na Daniel.
Yamang marami ang nagpilit mag-ayos ng isang kasaysayan.
Kita mo? Paano mawawala yan eh? Ang daing-daing nagpipilit mag-ayos nung magsulat ng mga kasaysayan ng Kristyanismo. Marami. Sabi ni San Lucas, ang nagpipilit mag-ayos. At isa na siya ron. Ako rin, sabi niya. Siniyasat ko mga pangyayari, pinagsusulat ko rin. Eh, de, dahil ang sulat niyan, mawawala ba ngayon yan? Para pagdating ng 3rd century, eto ngayon sa Constantine, kaming Katoliko ang bayani dahil kami nag-ipon ng Biblia. Sino papaniwalain nyo? At binasa na ni Pedro lahat ng sulat, pati ni Pablo. Basahin natin ang ikalawang Pedro 3:15 hanggang 16.
At inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas, na gaya rin naman ni Pablo na ating minamahal na kapatid, na ayon sa karunungang ibinigay sa kanya ay sinulatan kayo. Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat, na dooy sinasalita ang mga bagay na ito, na dooy may ilang bagay na mahirap unawain, na isinisinsay ng mga di nakaalam at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ang kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, sa ikapapahamak din nila. Kaya nga, mga minamahal, yamang nalalaman na ninyo ng una ang mga bagay na ito, ay magsipag-ingat kayo, baka kung mangaligaw kayo sa pamamagitan ng kamalian ng masasama, ay mangahulog kayo sa inyong sariling katiyagaan.
Ikaw ngayon ang Kristiyano. Sabi ni Pedro, Alam nyo naman, may mga mahirap unawain sa mga banal na kasulatan, saka sa mga sinulat ni Pablo, saka sa iba-ibang kasulatan. Mga minamahal, sabi niya, alam nyo na ito, mag-ingat kayo. O ano, iingatan? Di yung Biblia. Bakit? Eh kung wala sa kanila yung mga original na yun, mailoloko nga sila pag nawala yung kopya. Kaya sabi, mag-ingat kayo. Bahagi ng pag-iingat, iingatan nila pati yung mga kasulatang nabasa nila at nakarating sa kanila. Ang katunayang maingat nga sila sa mga kasulatan, Ikalawang Timoteo 4:13.
Ang balabal na aking iniwan sa Troas kay Carpo ay iyong dalhin pagparini mo, at ang mga aklat, lalong-lalo na ang mga pergamino.
Kita mo? Nakakompile lahat yan, pati mga notes ni Pablo, yung mga pergamino. Ano? Mga maliliit na mga compilation yon, mga notes. Sabi niya kay Timoteo, pagpunta mo rito, yung mga aklat, dalhin mo. Lalo na mga pergamino. Eh, yung pa kayang Biblia ang makalimutan ni Timoteo. Kasi mula sa pagkasanggol, tinuturuan na siya ron. Kaya mahal nila ang mga kasulatan, kapatid. Kaya panahon pa, bago pa mamatay mga apostol, nakakompile na yan. At malalaman natin kung ano-ano yung mga kasulatan na yan. Bakit? Nang sumulat si Lucas, ginamit niya ang kasulatan ni Isaias. Nag-refer siya sa kasulatan ni Jeremias. Si Mateo nag-refer sa kasulatan ni Isaias, sa kasulatan ni Job. Kaya makikita mo ang relationship ng mga kasulatan. Kaya mga apostol, buo na. At nakarating yun sa atin. Bakit tayo nakakatiyak nakarating? Eto, para patunayan ko sa iyong nakarating yan sa atin, meron tayong Biblia ngayon sa mundo, isinulat 1,600 years old na nakakaraan. Yung Oxyrhynchus Papyrus, yung Codex Sinaiticus, yung Codex Vaticanus, sinulat yan, 3rd century, 4th century, mga isinulat na yan, meron tayong kopya niyan sa mga library sa mundo. Pagkatapos, yung mga Biblia na yan, the existing na yan, ano? Noong 1947, may nahukay sila sa Dead Sea. Doon sa malapit sa Dead Sea. Ang tawag ay Dead Sea Scroll. Yung mga Dead Sea Scrolls na yon, nakatago sa mga malalaking banga, nakasulat sa mga balat ng hayop at saka sa mga iba-ibang pagsusulatan, nakapreserve. Yun naman ay isinulat 200 taon bago ipinanganak ang Kristo. Nakita ko mismo yung kopya doon sa British Library nung Codex Sinaiticus. Yun ay napakatandang Biblia, 1,600 taon na ang edad nun. Kaya makikita mo ako dyan, no? Diyan nakadisplay sa British Library yung Codex Sinaiticus na Bibliang isinulat ng kamay na 1,600 taon na ang edad. No? Pinagkumpara nila yung nakasulat sa Codex Sinaiticus at saka yung nasa Dead Sea Scroll na libro ni Isaias. Eksaktong-eksakto eh. Parehong-pareho. Nung pagkumparahin, parehong-pareho halos. Ayan. Pakibasa mo muna ito, kapatid na Daniel.
Opo, 3rd, 2nd centuries BC Dead Sea Scrolls in 1947 in cave at Qumran, seven scrolls now revered as the Dead Sea Scrolls came to light. Written on these scrolls were all but one of the 39 books of the Hebrew Bible, dating back to the 3rd and 2nd centuries BC. They are the earliest copies of the Bible as we know it, still in existence.
You see that? They were written in about 3rd or 2nd century BC, before Christ was born on earth. And they are now the earliest copies of the Bible that we have in existence. Ngayon, bakit nakarating sa atin yan? Dahil kay Constantino? Ha? Yung mga nagsasabi dyan, kaya ika nabuo yung Biblia dahil sa Katoliko. Papautang nyo sa tao yan. Kaya nabuo Biblia dahil sa Katoliko. Hindi totoo yan. Yung Dead Sea Scroll, di man dumaan sa Katoliko yan eh. Pero, yung Dead Sea Scroll, nakasulat dyan, ang lahat ng 37 aklat ng Matandang Tipan, kulang lang ng isa. All but one of the 39 books of the Hebrew Bible, dating back to the 3rd and 2nd centuries BC. They are the earliest copies of the Bible as we know now, is still in existence. Kaya, bakit nakarating yan sa atin? Dahil kay Constantino? Ito dahilan niyan, kapatid. Sa Awit, Kapitulo 12, versikulo 6 hanggang 7, kapatid na Daniel.
Ang mga salita ng Panginoon ay mga dalisay na salita, na gaya ng pilak na sinubok sa hurno sa lupa, na makapitong dinalisay. Iyong iingatan sila, O Panginoon, iyong pakaingatan sila mula sa lahing ito magpakailanman.
Panalangin ni David na pinakinggan ng Diyos. Sabi ni David, ang mga salita mo, Panginoon, dalisay na salita, parang ginto na sinubok sa lupa, parang pilak, makapitong dinalisay, walang kahit anong dumi. Iyong iingatan sila, O Panginoon, iyong pakaingatan sila mula sa lahing ito hanggang sa magpakailanman. Kaya nakarating sa atin yan, iningatan ng Diyos. Biro mo yung Dead Sea Scroll, di nasira ng panahon.
No? Panahon pa ni Timoteo at ng mga unang Kristiyano, iningatan na nila yung Biblia na yan. Panahon pa ni David, pinanalangin niya na sa Diyos. Pakaingatan mo sila, Panginoon. At iningatan naman ng Diyos para makarating sa ating panahon. Kaya naniniwala ako, yung nakarating sa atin, genuine. Salita ng Diyos. Hahanapin mo lang yung matatandang Biblia. Pero gusto mong makita yung talagang mga genuine, pumunta ka dun sa matatandang salin. Doon sa matatandang matatanda na wala pa Protestante, wala pa ang Katoliko, eh mga salin na ng Biblia, yun ang mga authentic talaga. The Hebrew, the Greek, translation of the Scriptures, like also the Dead Sea Scrolls. You can make some corrections on earliest translations if you are going back to the older translations of the Scriptures. Yun ang sagot ko sa tanong mo, kapatid.
Ayun guys, napakaliwanag ng sagot na hindi pala totoo nang nag compile ng Biblia ay mga Katoliko. Yun palang Biblia ay nakompile na ng mga unang Kristiyano tulad ng mga propeta at mga apostol. Maraming salamat sa panonood at God bless.